Hello mga inspired, kamusta kayo? At ngayon sa vlog natin ngayon mga inspired, pag-uusapan po natin ang mga bagay na pwede mong simulan para bumalik ang gigil sa iyo ng isang lalaki. At kung handa na kayong lahat, ay masarap po tayo. At muli, be inspired! At ang unang bagay na pwede mong simulan para bumalik ang gigil ng lalaki sa iyo is, huwag mong ipilit ang sarili mo sa kanya. Yan ang unang bagay na dapat mong tandaan. Alam nyo, kapag ka ginawa mo yan ng isang lalaki, ay talaga namang hindi mo manunumbalik ang pagmamahal, pag-ibig, pananabik at gigil sa'yo. Mas gusto namin yung babae na hindi pinipilit masyado yung sarili sa amin. Tulad na kapag hindi na kayo okay, kapag ka sabihin lagi na kayo nag-aaway dahil yung lalaki di na masyado nagpaparamdam sa'yo, yung lalaki di na masyado naglalambing sa'yo, yung lalaki minsan na lang magparamdam, yung lalaki lagi nag, nagloloko, yung lalaki lagi na lang pinagsasalitaan ka ng masama. At para bang hindi mo na maramdaman na iniibig at minamahal ka pa niya. Huwag mong ipagpilitan ang sarili mo sa kanya upang ang isang lalaki hindi tuluyang mawala ang pag-ibig sa'yo. Hayaan mo muna siya. Pag ganyan ang nararamdaman mo, pag ganyan ang naririnig mo sa kanya, kapag ganyan ang nararanasan mo, at kapag ganyan na ang nararamdaman mo, dahil yan ang pinapakita at pinaparamdam sa'yo ng lalaking mahal mo, ito namang itigil mo muna ang kalokohan yan. Umiwas ka muna sa kanya at huwag mong ipagpilitan ng isang sitwasyon na talagang ayaw umakma. Huwag mong ipilit ang sarili mo sa isang lalaki na hindi makita ang iyong halaga. Huwag mong ipilit ang sarili mo sa isang lalaki na hindi ka naman pinapahalagahan ngayon. Huwag mong ipilit ang sarili mo sa isang relasyon na talaga namang wala nang ginawa kundi mag-away, magtalo, magtampuhan at layuan ka. Sapagkat ka-inspired, oras na umpisahan mo yan, gawin mo yan, simulan mo yan. Ang isang lalaki sa katagalan ay manunumbalik ang pag-ibig sa'yo sapagkat doon niya mararamdaman ang pagpapahalaga niya sa'yo. Sa sa mga dapat mong tandaan upang ang isang lalaki ay bumalik ang gigil sa'yo ka-inspired. At paano pwede mong simulan ka-inspired upang manumbalik ang gigil sa'yo ng isang lalaki? Magtiwala sa proseso ng no contact rule. Yan ang pangalawa ka-inspired ito para naman sa mga nag-no contact na o magno-no contact rule pa lang. Diba? Magtiwala ka sa proseso. Alam nyo, maraming nagagawa yan, yung no contact rule. At isa sa mga nagagawa ng no contact rule ay ang ibalik ang gigil ng lalaki sa iyo. Ang pananabik niya sa iyo sapagkat mamimiss ka niya. Hahanap-hanapin ka niya at sigurado ka-inspired lagi siyang mag-iisip sa iyo. Makikurious siya kung kamusta ka, kung nasaan ka, kung anong ginagawa mo at kung mahal mo pa ba siya. At kung anong naghihintay sa hinaharap pagdating sa inyong dalawa, sa inyong relasyon.
Magtiwala ka sa proseso. Yung iba kasi parang walang tiwala sa proseso ng no contact rule eh. Mas gusto nila yung madali. Ano ba yung madali? Maghabol, mamilit, magmukhang kawawa, maging marupok, maging martir, humingi ng tawad kahit hindi naman siya yung may kasalanan. 'Di ba? Pero pag nagtiwala ka sa proseso ng no contact rule, isa yun sa mga talaga namang magandang resultang matatamo mo na ang isang lalaki muling babalik ang spark niya sa'yo, ang gigil niya sa'yo, at ang pananabik niya sa'yo. Kaya ngayon parang wala siyang pakialam sa'yo kasi lagi ka pang nandyan. Kaya ngayon parang wala siyang pakialam sa'yo sapagkat alam niyang mahal na mahal mo siya. Kaya tinitiis ka niya. Kaya pinababayaan ka niya. Kaya para bang wala siyang pagmamahal sa'yo. Kaya sinasaktan ka niya. Kaya minumura ka niya. Kaya masakit siyang magsalita. Kaya talaga namang ka-inspired. Wala siyang pakialam sa nararamdaman mo sapagkat talaga namang alam niyang baliw ka sa kanya. Pero kapag tumigil ka sa kakaganyan mo, kapag inuna mo naman ang sarili mo at nagtiwala ka sa proseso ng no contact rule, ang isang lalaki ay magbabago sa'yo at manunumbalik ang pag-ibig niya sa'yo at ang puso niya ay muling makakaramdam ng pagmamahal sa'yo sapagkat pinatunayan mo, talaga namang pinakita mo na kaya mo siyang iwasan, layuan, hiwalayan at kaya mong tumahimik nang wala siya, siya sa buhay mo. Yung iba, hindi kayang maging masaya nang walang lalaki sa buhay nila eh. Ganun ka ba? Ganun ka ba kababa? Ganun ka ba katanga? Ganun ka ba karupok? Ganun ka ba talaga namang kamartir? Ay wala ka talagang pagmamahal sa sarili mo pag ganyan. Respetuhin mo ang sarili mo. Magkaroon ka ng pride. Hindi yung lagi lang siya ang mataas ang pride. Dapat ikaw din, lalo na kapag inaabuso ka na. Pag palagi ka lang nasasaktan, huwag ka muna magparamdam upang isang lalaki magkaroon ng pagkakataong manumbalik ang gigil sa'yo. Magtiwala ka sa proseso, ka-inspired. At ang pangatlong pwedeng simulan ka-inspired para bumalik ang gigil sa'yo ng isang lalaki, magkaroon ka palagi ng limit. O pumakspa dapat may, may limitasyon sa bawat bagay, sa lahat ng bagay. Eh anong ibig mo sabihin ka-inspired, lalo sa relasyon, sa pag-ibig? Dapat may limitasyon. Halimbawa, uh, huwag dapat sobra kung magparamdam, huwag dapat sobra kung mag-send ng chat, ng text, huwag mabilis mag-reply, huwag magdamag mag-usap, huwag palagi magkasama. Dapat ganyan. Dapat may limitasyon ka lang na ganitong oras, uuwi na ako, ganitong oras, uh, matutulog na ako, ganitong oras, kakain na ako. Hindi yung magpapahinga ka na lang, matutulog ka na lang, o kaya kakain ka na lang, magre-relax ka na lang, may gagawin ka na lang, naka-video call pa kayo, magkasama pa kayo. Hindi ka magiging productive pag ganyan. Paano ka magiging progress, progressive pag ganyan? Kailangan matuto kayong balansehin ang isa't isa. Bigyan ng oras ang isa't isa. Huwag kayong maging needy sa isa't isa upang palaging ang pag-ibig ay laging lumago at hindi mawala.
Sapagkat kaya nawawala ang sigla eh. Nawawala ang tamis sapagkat nagkakasawaan at umaalat na dahil lagi na lang kayong magkausap, magkasama. Dapat may limitasyon ng bawat bagay sa inyong relasyon. Tulad ng hindi kayo dapat lagi nag-uusap, hindi kayo dapat lagi nagpaparamdam sa isa't isa, hindi kayo dapat laging nagkikita, hindi kayo dapat palaging talagang sobra-sobra kung maglambingan. Dapat may limitasyon ka upang ang isang lalaki lagi pa rin gigil sa'yo, lagi pa rin hinahanap-hanap ka, lagi pa rin excited sa'yo, at lagi pa rin umiibig sa'yo, ka-inspired. At ang pang-apat na pwede mong simulan ka-inspired para bumalik ang gigil ng lalaki sa'yo is bawasan mo na ang pagbabalidate sa kanya. Ng pang-apat ka-inspired. At sa pinakamahalaga para sa akin, alam nyo kapag ka binawasan mo, sabi natin talagang binawasan mo ang pagbabalidate sa boyfriend mo, o sa partner mo, o sa mister mo, eh talaga namang ang isang lalaki ay ano yan, sa katagalan, unti-unti siya yung maghahabol sa'yo. Ang isa pinakahinahanap-hanap at hinahangad-hangad nating mga tao pagdating sa pag-ibig, sa isang relasyon, sa partner natin, ay ang pagbabalidate niya sa atin na tayo ay mahal na mahal niya, tayo ay mahalaga, at talaga namang tayo importante sa buhay niya. Ngayon, kapag hindi niya ipinapakita, sinasabi o pinaparamdam o pinaparanas ito, yun ang hahanap-hanapin mo. Yun ang hahanap-hanapin natin. Sapagkat para bang may kulang, sapagkat para bang malungkot, para bang hindi mo ramdam, hindi mo feel, na, na nasa isang relasyon ka, na mahal ka niya, hindi mo feel. Yung iba sa inyo, halos lahat kayo, sobra-sobra kung mag-validate eh. Palaging validation dito, validation dyan. Eh, paano pa yung, paano pa binavalidate ng sobrang isang lalaki? Yung tipong inaabuso ka na, palagi ka lang, lagi siya ng babae, pero pinapatawad mo pa rin. Sobra-sobra na, sobra-sobra ka na kung saktan, emosyonal, physical. At talaga namang wala siyang respeto sa'yo, pero nandiyan ka pa rin, nagpapakamartir, lagi pa rin naghahabol, pinapatawad mo pa rin siya, nagpapakatanga ka, nagpapakabaliw ka, nagpapakatimang ka. Eh, malaking validation na, isipin ng lalaki, ganyan pala kababa to. Mahal na mahal ako, baliw na baliw sa akin, gwapong-gwapo ngayon siya sa sarili niya, poging-pogi siya ngayon sa sarili niya, cute na cute siya ngayon sa sarili niya, at feeling artista siya, sapagkat merong isang taong laging naghahabol sa kanya. Binabalidate, binabalidate siya palagi at kinababaliwan siya. Laging pinaparamdam sa kanya na special siya. Laging ganun ka. Binabalidate mo na sobra-sobra. Okay lang mag-validate sa partner pero wag sobra at wag palagi upang di lumaki ang ulo niya at hindi siya masanay at hindi bumaba ang value mo sa kanya. Dapat sapat lang. Dapat balanse lang. Okay lang sabihan mo siya ng pogi, pero paminsan-minsan lang. Okay lang sabihin mo siyang magaling, pero paminsan-minsan lang. Okay lang sabihin mong mahal mo siya, pero hindi dapat palaging sabihin yon. Diba? Huwag mo masyadong i-validate. Lahat naman tayo, kahit ako, kahit ikaw, pag masyado tayong binavalidate, lalaki rin, ma-spoiled ka eh. Lalaki ulo mo kasi feeling mo, ang galing-galing mo, feeling mo, ang ganda-ganda mo, feeling mo, ang pogi-pogi mo.
Diba? Ganun yan. Kaya nga yung iba, todo post sa social media eh. Todo post ng mga sexy picture, todo post sa mga nagagandahang kuha. Gusto nila na may pumuri sa kanila, may mag-compliment sa kanila. Kasi gusto natin ng validation. Gusto nating ma-feel na mahalaga tayo sa iba. Pag yan, hindi natin napipil, gagawa tayo ng paraan dyan. Maniwala ka kahit ikaw. O yung iba sa inyo, di ba? Kung hindi nga lang picture, pati video eh. Pati video, di ba lahat, gumagawa ng paraan. Yung iba sa inyo, sa totoo lang, K S P. Kulang sa pansin. Yung iba, kita na yung ano, kaluluwa eh. Kita na yung buhok. Ang itim naman ng singit. Ang itim na naman ng kilikili. Kaya, ka-inspired, okay lang mag-post, pero huwag naman yung kabastos-bastos, huwag naman palagi. Para sabihin nila, papansin ka na niyan. Gusto mo lagi validation, gusto mo lagi merong magko-compliment sa'yo, ang ganda-ganda mo, ang sexy-sexy mo. Anong isipin, ang sasabihin sa'yo ng mga tao, napakapapansin mo. Ngayon, example lang yan. Pag hindi mo masyadong binabalidate ang partner mo lalaki, hanap-hanapin niya yun sa'yo. Eh, ka-inspired, paano yan? Bakit? Lagi ko siyang binabalidate, nasanay na siya, hinahanap-hanap niya na, lumaki na ulo niya, paano? Eh, titigil mo o bawasan mo. Huwag mo na siyang masyadong i-validate para bumawa-, mabawasan yung ego niya, yung pride, at yung pagiging proud niya sa kanyang sarili, at yung kayabangan niya. Dumistansya ka, huwag kang lagi magparamdam muna, huwag kang available para maramdaman niya yun, masabi niya sa kanyang sarili, parang nagbago to ah. Parang dati hindi naman to ganito. Lagi itong may oras sa akin, lagi niya akong pinupuri, lagi niya akong sinusunod, lagi niya akong talaga mang gwapong-gwapo sa akin to. Lagi niya pinaparamdam na mahal na mahal niya ako, lagi siya naghahabol, laging baliw na baliw sa akin, laging nililibre pa ako, nireregaluhan pa ako, at iba pa. Ngayon, bakit ngayon hindi na masyado? Ngayon, ang lalaki babalik ang gigil sa'yo, sapagkat gugustuhin niya ulit maramdaman yon. Gagawa siya ng paraan, mag-e-effort sa'yo. Hindi niya napapansin mas lalo kanyang minamahal, sapagkat siya ay nag-i-invest ng pagkilos sa'yo. Ka-inspired. So, isa dapat mong simulan upang ang isang lalaki ay muling mabaliw sa'yo at bumalik ang gigil niya sa'yo, ka-inspired. At man naman pwedeng simulan ka-inspired para ibalik ang talagang gigil ng lalaki sa'yo is maging mas better araw-araw. Sa bawat araw, yung panlima ka-inspired. Dapat sa bawat araw na dumadaan, mas nagiging better ka. Kaya sabi ko sa inyo, lagi mag-self-improve ka. Araw-araw yan. Para hindi mawala yung gigil ng lalaki sa'yo. Kaya nawawala ang gigil niya sa'yo eh. Nawawala ang paglalambing niya sa'yo. Wala na siya halos pakialam sa'yo. Wala na siya halos pagpaparamdam sa'yo. Nagagalit ka na, hindi siya nag-a-update sa'yo. Hindi siya tulad ng dati na parang lagi siyang sabik sa'yo noon. Ngayon hindi na. Baka isa sa mga dahilan dahil nagpapabaya ka sa sarili mo. Real talk lang. Yung iba sa inyo, kung hindi ka ganyan, palagi ka nag-aayos, nag-self-improve ka, araw-araw ka nagiging mas better, eh good yan sa'yo. Pero paano yung iba sa inyo?
Eh, kaya inspired, eh, ang hirap ng buhay, ang dami kong inaasikaso, ang dami naming anak, ang dami kong trabaho. May ano pa ako, sideline pa ako, ginagawa ko pa to. E balansehin mo ang buhay mo. Humanap ka ng paraan, humanap ka ng oras para sa sarili mo. Life is a matter of choice. Choice mo yan, kaya ganyan ang buhay mo. Pero kaya mo rin baguhin yan sa pamamagitan ng choice mo. Piliin mo sa pamamagitan ng mag-isip ka, magplano ka. Paano ba mababalanse ang buhay mo? Gawin mo balance ang buhay mo. Huwag puro trabaho. Ayusin mo rin ang sarili mo. Bigyan mo rin ng kasiyahan ng sarili mo. Ah, di ba? Mag-ayos ka pa rin, mag-self-improve ka pa rin. Huwag puro trabaho, huwag puro puro pagod na lang araw-araw, di ba? Nabuhay ka ba sa mundo para magpaalipin na lang sa kung sino? Para magtrabaho na lang na magtrabaho? Kaya inspired. Sa isa dapat mong tandaan, dapat mong gawin, dapat mong simulan upang isang lalaki ay talaga mang araw-araw ay laging gigil sa'yo. Di mawala ang pagkasabik niya sa'yo. Dapat araw-araw ka ding maging mas better ka-inspired. At mga ano pwede mong simulan ka-inspired para bumalik ang gigil sa'yo ng isang lalaki? Maging positibo palagi sa buhay ng pang-ano ka-inspired. Bakit naman kasama yung ka-inspired? Totoo ba yan? Kapag ginawa ba namin yan? At talaga namang sinubukan namin yan, sinimulan namin yan, ang isang lalaki, babalik ang gigil sa amin. Totoo yan ka-inspired sapagkat ang mga kalakihan, totoo lang ha, tandaan nyo to, ang gusto namin yung mga positive. Ayaw namin ng mga parang humihila sa amin pababa. Ka-inspired, hindi naman kami ganun, mahal na mahal ko yung boyfriend ko, ba't ko naman siya hihilahin pababa? Mahal na mahal ko yung asawa ko, yung husband ko, ba't ko naman siya hihilahin pababa? Di mo lang alam, yung sa pagiging negative mo, yung pag- pag-iisip mo ng mga negatibo, pagsasalita mo ng mga negative, nakakabawas yun ng motibasyon niya, ng inspirasyon niya, ng gana niya, ng pag-asa niya. Kaya dapat ang laging nakikita niya sa'yo, naririnig niya sa'yo, nararanasan niya sa'yo ay kanyang positibo ka sa buhay para mahawa siya, para talaga namang mas lalo siyang ganahan, di ba? Maging positibo ka. Lalo ka niyang mamahalin at kapag lalo ka niyang minahal, laging may gigil siya sa'yo. Ganun lang yan ka-inspired, di ba? Kaya huwag kayong masyadong negative pag-isip. Yung iba sa inyo, overthinker pa. Overthink ng overthink. Tapos, ah, ang dami laging, ano, ang dami laging iniisip na problema. Pwede ba? Tulungan mo ang sarili mo na maging positibo. Isa lang ang buhay, maikli pa. Marupok pa. Eh, ka-inspired, di mo naman kami ma- masisisin. Daming problema, daming pagsubok eh. Alam nyo, wala namang permanente sa mundo eh. Wala namang permanente sa mundo. Huwag masyadong dibdibin ang mga nangyayari sa buhay mo ngayon sapagkat lahat yan lilipas. Ano? Lilipas? Oo, lilipas. Walang permanente sa mundo bukod sa pagbabago. Lahat yan magbabago. Ba't ka masyadong magsiseryoso dyan? Ba't ka masyadong sab- uh, sabihin nating magpapakalugmok sa problema mo?
Huwag mong takasan ang problema, pero huwag mo ring uh, sabihin nating masyadong seryosohin ang problema. Lumapit ka sa Diyos at magpakatatag ka. Ka-inspired, maging positibo ka sa buhay. Kapag nakita ng isang lalaki ganyan ka, mas lalo kanyang papahalagahan dahil gusto namin ng mga babaeng ganyan, yung malalakas, mga positibo, positibo magsalita, positibo mag-isip. Mga malalakas na babae ay mas lalo naming papahalagahan at mas lalo kami manggigigil, manggigigil sa ganyan. At mas lalo kanyang mamahalin ka-inspired. At pampito, pwede mong simulan ka-inspired para bumalik ang gigil sa iyong isang lalaki. Bawasan mo na ang pagiging toxic mo ng pampito, pinakahuli ka-inspired. Totoo yan, alam nyo, kapag ginawa mo yan ng isang lalaki, ay manunumbalik ang paglalambing, pagpapahalaga, oras sa'yo, pag-update niya sa'yo, at ang gigil niya sa'yo, pagmamahal niya sa'yo, at ang value mo. Alam niyo yung pagiging toxic sa isang relasyon? Maraming ano yan, maraming pangit yan na mangyayari sa inyo. Bababa ang value mo. Mato-turn off siya sa'yo. Mababawasan ang paglalambing niya sa'yo. Mamumura ka pa niya minsan. Minsan, pwede ka pa niyang iwan. Matutok, matutok siya sa iba. Di siya magpaparamdam sa'yo. Gusto mo ba yun? Dahil lang sa katoxican, sa salitang toxic, toxic ka, eh, maraming pangit na mangyayari. Pero pag tinanggal mo yung pagiging toxic mo, marami ring magandang mangyayari. Tulad ng ano ka-inspired, tataas ang value mo. Mato-turn on siya sa'yo. Palagi na siya magpaparamdam, palagi pa siya mag-update. Lagi kanyang lalambingin. Mapi-feel mo na mahalaga ka sa kanya. Maraming magaganda mo yan, kaya huwag kang toxic. Maging supportive ka, maging maunawain ka. Habaan mo pasensya mo, maging mapagmahal ka. Maging maalaga ka, maging talaga namang ka-inspired. Maging matiisin sa bawat sitwasyon. So yun sa mga sikreto, tandaan mo yan. Bilang isang babae, huwag ka maging toxic. Kahit na ang isang lalaki, kung minsan nagkakamali, may nakaraan, may nakaraang pagkakamali, huwag mong balik-balikan. Yung iba sa inyo, binabalik-balikan yung nakaraan eh. Sinusumbat pa sa boyfriend, sinusumbat pa sa asawa. Ikaw nga, niloko mo ako dati. Ikaw nga, manluloko ka. Minsan mo na ako niloko eh. Kung manunumbat ka lang naman din, dapat di ka na nakipagbalikan. Diba? Susumbat mo naman din pala lahat. Dapat di ka na nakipagbalikan. Di ka rin pala makalimot eh. Dapat di ka na nakipagbalikan. Kung ganyan ka rin pala hanggang ngayon, ka-inspired. Dapat mong tandaan yan, iba, iwasan mo yung pagiging toxic mo at makikita mo ang resulta. Ang isang lalaki ay mas lalo kung mamahalin ka. At dahil mas lalong mamahalin ka, lagi siyang gigil, sabik, at talaga na mga hanap-hanapin ka at mas lalo kanyang lalambingin ka-inspired.
So mga ka-inspired po, maraming salamat po mga ka-inspired sa pagtapos ng vlog dito. Tapos huwag pong kalimutan na mag-like, comment, share na rin po upang makatulong din tayo sa iba at sa mga di pa po nakasubscribe ay pasubscribe mo mga ka-inspired, click nyo na rin po notification bell upang maging updated kayo pag may bago akong upload sa mga gusto magpa-coaching, magpa-advise. Makausap ako, ipakimessage lang po ako sa aking Facebook, and yung profile picture ko at pakichat lang ako sa Messenger. Ako mismo mag-reply sa inyo, pag-usapan ninyo problema sa pag-ibig in relationship. Maraming maraming salamat mga ka-inspired, mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo at muli, be inspired!